Ano ho ang kwento niyo sa amin? Ano ho ang inirereklamo ninyo?
Ang nirereklamo ko po ay yung tungkol po sa anak ko. Kasi po, yung anak ko po kasi, nag-take na siya ng shabu. Kada dadaanan po siya ng mga kaibigan niya, nagsashabu siya. Kahit wala na siyang maibigay na pambiling pagkain ng anak niya. Kasi may isa siyang anak na iniwanan niya. Kami mag-asawa ang nag-alaga, nagpalaki. Kasi hiwalay sila ng asawa niya. Ngayon nababarkada yung anak ko. Kaya sabi ko sa ngayon, sana anak, magtrabaho ka na lang. Kasi ang papa mo, halos di na makalakad. May sakit ang papa mo, hindi natin mapadoktor.
Ilan po ba ang anak ninyo, Aling Esterlita?
5 po ang anak ko. Pang-apat po siya.
5. So, okay. Siya lang ba itong napuntang nalululong ngayon sa masamang bisyo?
May anak po akong pangatlo, nalulong sa bisyo, yun po yung pinatay siya, na
Ito yung pinatay ng dahil sa droga.
nabaril po siya. May babarilin po na kaibigan niya, siya ang tinamaan.
Okay.
Kasi,
So, gaano na ito katagal na nangyayari?
ano po, noong 2001, January 23.
Okay. Pero Nanay Lita, eto ngayong anak ninyo ay gaano na siya katagal na nalululong o nagda-drugs?
Mula po nung mabarkada po siya, kaya
Gaano na ho ito katagal sa tingin nyo?
siguro mga 3 taon na po, ganun, opo, oo.
3 taon na. Eh hindi nyo ba ito napadala sa
Kasi hindi po, nagagalit po siya sa akin. Talagang pag pinangangaralan ko po, sumasagot siya. Hanggang nag-aaway po kami mag-ina, hanggang nagagalit din yung kapatid niya, sinasaway siya. Ba't sumasagot ka kay mama ng ganyan? Tama naman sinasabi ni mama. Ng ganon. Eh, sabi kong ganon, darating ang araw magsisisi ka. Hindi lahat ng oras malakas kami ng papa mo. Kung ganon. Tulad ho ngayon na may sakit yung papa niya, wala namang makatulong sa amin.
ano ang pagkakamali sa pagpapalaki natin? Ito ba ay maayos naman pero ang environment talaga, yung kapaligiran ay nandoon?
Yun po, oo. Kasi po maganda naman po ang pagpapalaki ko sa kanila. Alam po ng Diyos yan talagang kahit walang trabaho ang papa nila, talagang naglalabada po ako, namamlansya ako para mapag-aral ko lang sila. Hindi nga po nakagraduate yun kasi po nung gagraduate na siya, nagtanan.